Maraming lalaki ang nagkakamali ng iniisip kapag ang babae na mismo ang unang naghabol. Iniisip nila na porke siya na ang naunang nagparamdam, siya na ang mas invested at mas siguradong mahuhulog. Ang hindi nila alam, mas delikado ang sitwasyong ito kaysa sa inaakala. Bakit? Dahil kapag babae ang naunang nagpakita ng interest, sobrang manipis lang ng linya na naghihiwalay sa attraction at turn-off. Isang maling galaw mo lang, reset agad ang buong dynamics. Parang lahat ng ininvest niyang atensyon, mawawala sa isang iglap at babalik ka ulit sa umpisa o mas malala pa, totally mawawala na siya sa laro. Ah, ako nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers, kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Dahil sa inyo, mas lumalakas ang laban natin para turuan ang mga lalaki kung paano maging may angas at hindi basta-basta natitinag kapag babae ang kumikilos ng una. Kung iisipin mo, kapag babae ang naunang naghabol, parang bonus round yon. Ibig sabihin may ginawa kang tama, meron siyang nakita sa'yo na hindi niya basta nakikita sa karamihan. Pero kasabay ng bonus na yon, may pressure din. Dahil hindi porke siya ang lumapit ay pwede ka nang mag-relax at magpakakampante. Sa totoo lang, mas mataas pa ang standards niya kapag siya ang unang nagpakita ng interest. Parang sinasabi niya, sige, tingnan natin kung kaya mong panindigan, kung bakit ako humabol. Kaya, isang maling salita, isang maling desisyon, o isang senyales ng kahinaan, mabilis siyang magdi-disconnect. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga critical na bagay na dapat mong bantayan kapag babae ang unang naghabol. Dahil kung hindi mo alam ang dynamics, baka sa isang maling move mo lang, mag-reset agad ang laro at ikaw pa ang maiwang naghahabol. Reset one. Kapag pinakita mong ikaw ay masyadong available, kapag babae ang naunang humabol, isa ito sa mga pinakamalaking advantage mo bilang lalaki. Pero kasabay ng advantage, may malaking bitag din at ito ay kapag pinakita mong sobra kang available. Sa umpisa, natuwa siya dahil meron siyang nakita sa'yo na kakaiba. May mystery, may lakas ng dating na hindi basta-basta. Pero kapag napansin niyang parang iniwan mo na lahat ng standards mo at anytime, available ka para sa kanya. Doon nagsisimula ang mabilis na reset. Ang babae ay naturally attracted sa challenge, sa lalaking may sariling mundo at may sariling purpose. Kaya kapag bigla ka na lang nag-iba at ginawa mo siyang sentro ng buong buhay mo, nawawala ang dahilan kung bakit siya unang nahumaling sa'yo. Ito ang madalas na hindi naiintindihan ng maraming lalaki. Akala nila kapag babae na ang naunang nagpakita ng effort, dapat doblehin nila ang balik para ipakita na interesado rin sila. O walang masama sa pagpapakita ng interest, pero iba ang interest sa sobrang availability. Ang interest ay pagpapakita ng respeto at pagkilala sa effort niya, pero ang sobrang availability ay parang pagsuko ng dignidad at boundaries mo. Kapag kahit anong oras niya gusto kang tawagan ay agad kang sasagot, Kapag kahit anong plano niya ay lagi mong isisingit at kapag parang nawawala na ang sarili mong identity dahil gusto mong laging present para sa kanya, dun siya mabilis na mawawalan ng gana. Bakit? Dahil sa psychology ng attraction, ang sobra mong pagiging available ay nagiging senyales ng kahinaan, para bang wala ka ng ibang ginagawa kundi siya lang. Ang babae na unang humabol, ginawa iyon dahil meron siyang nakita sa'yo na hindi ordinaryo. Maaring confident ka, independent, o may sariling landas na sinusundan. Kapag nawala lahat iyon dahil nag-focus ka lang sa kanya, nawawala rin ang spark. Kaya kahit maliit na bagay tulad ng pagsagot agad sa bawat tawag o pag-drop ng lahat ng ginagawa mo para lang makasama siya, maaaring maging dahilan ng mabilis na reset. Kung gusto mong maiwasan ito, kailangan mong panatilihin ang balanse. Oo, iparamdam mong may space siya sa buhay mo. Pero ipakita mo rin na may sariling mundo ka na hindi basta nagigiba dahil lang dumating siya. Maglaan ka ng oras para sa kanya, pero huwag mong ibigay lahat ng oras mo na para bang wala ka ng ibang priorities. Ang babae ay mas nahuhulog kapag nararamdaman niyang special siya sa gitna ng busy mong mundo. Hindi kapag ramdam niyang ikaw ay walang ginagawa, kundi siya lang ang habol. Isipin mo ito, kapag alam niyang kahit wala siya, tuloy pa rin ang ikot ng mundo mo, mas lumalalim ang respeto niya. Pero kapag naramdaman niyang wala ka ng sariling buhay at siya na lang ang bumubuo sa'yo, doon nawawala ang thrill. Kaya kung ayaw mong mangyari ang reset, huwag kang maging masyadong available. Panatilihin mong ikaw pa rin yung lalaking hinabol niya. May sariling direksyon, may sariling goals, at may sariling mundo na handa niyang pasukin, hindi sirain. Reset two. Kapag ipinakita mong wala kang kontrol sa emosyon mo, isa pa sa pinakamabilis na dahilan ng reset, kapag babae ang unang naghabol, ay yung oras na makita niyang hindi mo kayang kontrolin ang emosyon mo. Kapag sobra kang reactive, laging nagagalit sa maliliit na bagay, laging nagseselos kahit walang malinaw na dahilan, o laging nagiging needy sa atensyon niya, mabilis niyang nararamdaman na bumabagsak ang value mo. Tandaan, attraction is emotional, hindi logical. Ibig sabihin, hindi siya nauubos dahil lang sa isang issue, kundi sa pakiramdam na dala ng presensya mo. Kung imbes na excitement at seguridad ang maramdaman niya, stress at pressure ang napapasa mo, automatic reset ang mangyayari. Kapag babae ang humabol, ibig sabihin nakakita siya ng composure at confidence sa'yo. May nakita siyang lalaking hindi basta natitinag ng sitwasyon at marunong magdala ng sarili. Pero sa oras na makita niya na ikaw pala ay madaling matrigger, mabilis magreklamo, or laging humihingi ng reassurance, nawawala ang imahe ng lalaking hinabol niya. Nagiging kabaligtaran ka ng initial impression. Para bang sa una, ikaw yung matibay na bato na gusto niyang lapitan, pero biglang naging buhangin na lang na nadadala ng hangin ng bawat maliit na issue. At walang babae ang gugustuhing manatili sa sitwasyon na ganoon. Ang mga simpleng halimbawa nito ay yung kapag hindi agad siya nakareply, bigla ka nang nagtatampo o nagtatanong, nang hindi mo na ba ako gusto? Sa isip ng babae, hindi lang ito simpleng tanong kundi senyales ng insecurity. Isa pang halimbawa ay yung kapag nagkwento siya tungkol sa ibang lalaki at imbis na magpakita ka ng kumpiyansa, bigla ka na lang nagiging defensive or nagdadrama. Sa ganitong mga sitwasyon, hindi testing ang nangyayari kundi evaluation. Tinitingnan niya kung consistent ka sa unang version ng sarili mong ipinakita. At kapag bumagsak ka dito, reset agad. Para maiwasan ito, kailangan mong maging master ng sariling emosyon. Hindi ibig sabihin na hindi ka dapat magpakita ng feelings, pero dapat marunong kang pumili kung kailan at paano mo ipapakita. Ang isang lalaking may control, hindi siya basta nagiging robot, pero alam niyang hindi lahat ng bagay ay dapat niyang gawing malaking issue. Kapag hindi siya nakareply agad, kalmado ka lang. Kapag may ibang lalaki sa kwento niya, nakangiti ka lang at confident na hindi iyon makakaapekto sa'yo. Kapag may tampuhan, marunong kang mag-handle ng sitwasyon ng hindi bumababa ang dignidad mo. So ang nagtatakda ng malaking pagkakaiba, ang lalaking marunong magkontrol ng emosyon ay nagiging rare kasi sa totoo lang, karamihan ng lalaki kapag nakuha na ang atensyon ng babae, nagiging overinvested at over-emotional. Pero kapag ikaw ay naiiba yung marunong magdala ng sarili kahit may tension, lalong tumataas ang attraction niya sa'yo. Dahil nakikita niyang ikaw yung klaseng lalaki na hindi madaling matibag. At kapag ganoon ang pakiramdam niya, hindi siya basta-basta magre-reset. Tandaan, sa dynamics ng attraction, hindi yung logic ang hinahanap ng babae kundi yung emotional stability. Gusto niyang maramdaman na safe siya sa'yo, na hindi siya mababahala sa bawat kilos niya, at na kaya mong panindigan ang sarili mo kahit hindi laging ayon sa gusto mo ang sitwasyon. Kung kaya mong ibigay iyon, hindi lang siya titigil sa paghahabol, siya pa mismo ang uh, magpapatuloy ng connection. Reset three. Consistency ang pinakamalupit na weapon. Kapag babae ang humahabol sa'yo, isang bagay ang kailangan mong tandaan: hindi ibig sabihin nito na pwede ka nang mag-relax. Isuko lahat ng diskarte mo. Ang mas malaking pressure ay nasa iyo dahil kapag nasa kanya ang bola at siya ang nagpapakita ng effort, mabilis ding mawawala yon kapag may nakitang butas sa'yo. Dito pumapasok ang konsepto ng consistency. Maraming lalaki ang bumabagsak dahil sa sandaling maramdaman nilang may babae nang willing maghabol, bigla silang nagiging kampante, nawawala ang standards, nagiging sloppy sa galaw, at pinapakita nilang hindi pala sila kasing solid gaya ng unang impresyon. Ang babae, lalo na kapag siya ang nag-initiate ng paghahabol, hypersensitive sa mga red flags. Kaya isang maliit na slip lang, pwedeng maging needy ka bigla. Pwedeng magpakita ka ng insecurity. O kaya masyado kang magpa-control, reset agad. At masakit pa rito, yung attraction na sobrang taas kanina, biglang mawawala na parang bula. Isipin mo na lang parang laro ng chess. Kapag may nagkamali ng isang move, nagbabago ang buong dynamics ng laban. Ganon din dito. Kapag babae ang humahabol, nasa momentum ka, pero hindi ibig sabihin wala ka ng responsibility. Kailangan mong ipakita na yung qualities na nakita niya nung una, confidence, stability, at leadership, hindi lang temporary o dahil gusto mo lang siyang ma-attract. Dapat consistent ka sa lahat ng sitwasyon. Kasi kung hindi, mabilis niyang iisipin na fake lang pala yung nakita niya sa'yo. At once na magkaroon siya ng ganitong realization, mahirap nang ibalik yung dating momentum. Kaya para hindi ka mare-reset, dapat klaro sa'yo na ang tunay na attraction ay hindi lang sa first impression, kundi sa ability mong ipakita na consistent ang game mo kahit siya na mismo ang nag invest. Kaya kung gusto mong maiwasan ang reset, kailangan mong maglaro ng long game. Huwag mong isipin na panalo ka na dahil siya ang unang humabol. Tung tunay na panalo ay kapag napatunayan mo na deserving ka talaga ng effort niya at kaya mong panatilihin ang level ng attraction. Dito pumapasok yung pagiging grounded. Hindi ka natitinag ng attention niya, hindi ka natitinag ng emosyon niya, at hindi ka natitinag kahit siya pa ang unang gumawa ng hakbang. Kapag pinakita mong stable ka at hindi mo kailangan magbago ng ugali para lang makuha ang validation niya, mas lalo siyang mahuhulog sa'yo. Pero kapag isang maling galaw lang at ipinakita mong hindi ka pala consistent, reset agad. Kaya tandaan mo, consistency ang pinakamalupit na weapon mo para hindi ka mabura sa laro. Reset four. Ultimatum ng babae. Kaya paano mo haharapin ang ultimatum ng babae? Simple lang, kailangan mong ipakita na hindi ka natitinag at hindi ka desperado para sa validation niya. Kung tatanungin ka niya ng "Ano ba tayo?", huwag kang magmamadaling sagutin ng defensive o parang exam na kailangang perfect score. Sa halip, ipakita mong klaro ang sarili mong standards. Pwedeng sabihin mo na hindi ka nagmamadali dahil gusto mong maging sigurado sa isang seryosong relasyon o kaya ipakita mong hindi ka magpapapressure sa oras ng ibang tao. Sa ganitong paraan, mapaparamdam mo sa kanya na hindi ikaw ang hinahabol niya dahil desperado ka, kundi dahil ikaw ang prize na may sariling timeline at standards. Ang ultimatum ng babae ay parang stress test. Gusto niyang makita kung kaya mong manatiling kalmado kahit nakaharap ka sa tensyon. Kapag naipakita mo ito, imbes na bumigay ang attraction, mas lalo siyang mae-excite at mararamdamang tama yung paghahabol niya sa'yo. Yung pinakamahalagang bagay dito ay huwag mong kalimutan ang power ng silence at presence. Hindi lahat ng ultimatum ay kailangan ng mabilis na sagot at hindi lahat ng demand ay kailangan mong sundin agad. Kapag pinakita mong marunong kang mag-control, ng emosyon mo at hindi ka basta-basta natitinag ng pressure, makikita ng babae na iba ka sa karamihan ng lalaki. Andun siya mas lalo mahuhulog, pero kapag bumigay ka agad, ipinakita mong hindi mo kayang dalhin ang bigat ng sitwasyon, reset agad. Tandaan mo, kapag babae ang humahabol, ultimatum ang last gate bago niya i-decide kung itutuloy o tatapusin ang effort niya. Kung marunong kang humarap sa gate na yon ng matatag at may diskarte, hindi lang siya mananatili, mas lalo niyang iisipin na tama siyang nag-invest sa'yo. Pero kung magkamali ka lang ng isang galaw, isang sagot na puno ng insecurity, isang kilos na puno ng takot, lahat ng paghahabol niya mawawala. Ultimatum ang magtatakda kung ikaw ba talaga ang prize o ikaw pala yung distraction lang. Kung umabot ka hanggang dito, malinaw na naiintindihan mo na hindi biro kapag babae ang humahabol. Oo, masarap sa ego at nakakaboost ng confidence, pero tandaan mo, isang maling galaw lang, reset agad. Ang tunay na panalo ay hindi lang sa pagkuha ng atensyon niya, kundi sa pagpapanatili ng respeto at atraksyon na binigay niya sa'yo. At kung nakuha mo yung respeto na yon, huwag mong hayaang masayang dahil sa pagiging kampante o pagiging dependent sa validation niya. Kung marami kang natutunan sa video na ito, huwag mong kalimutan na i-like at i-share para mas marami pang lalaki ang hindi madapa sa parehong pagkakamali. At kung gusto mong mas lalong tumibay ang mindset mo sa laro ng attraction, siguraduhin mong nakasubscribe ka na sa Cerebral Hacks. I-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating malulupit na content na siguradong makakapagpa-level up ng game mo. Maraming salamat sa panunood at lagi mong tandaan, sa dynamics ng babae at lalaki, ang may pinakamalakas na frame ang laging nananalo. Huwag mong sayangin ang advantage mo. Kita-kits ulit sa susunod na video.